Naku, ano naman ba yan?
Eh, nako, videographer, meron daw kumpirmasyon.
Nang ano na naman?
Magbibigay daw ng kumpirmasyon. Pero ayan nga mga kabatang helmet, syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inaipara, sinasawsawan at ina-upload namin ni videographer. O, diba? <laughs> Pero ito nga mga batang helmet, may nabasa ako ha. May nag-comment dyan, videographer.
Hmm.
Sabi, hindi daw bagay sa atin ang vlog for politics.
Eh, ano?
Bagay daw tayo kay Christopher Min.
Ah, okay.
Eh, gano'n na din po yun. Ang politika natin dito sa bansang Pilipinas ngayon, eh, parang showbiz na rin.
Oo nga eh.
Ang dami nga nagbablog ng mga politiko. O, diba?
Wow.
Dinaan na lang sa pagbablog, videographer, ang mga bagay-bagay.
Oh, change court.
So, doon sa nag-comment dyan, nag-reply ako dyan, videographer. Sabi ko, edi kayo na.
Ah.
<laughs> Kayo na din na mag-vlog! Diyos ko, nakakaloka kayo. Wala na, eh, kayong mga troll, wala na talaga kayong ano, no, masabing maganda. Yun din ang script nyo. Hindi na umalis na sa chapter 1, videographer.
No, politiko nyo nga nagbablog eh.
Kaya nga eh, saktong-sakto tong damit ko, videographer, oh.
Tama ba yon?
Oh. Ano nakalagay? Basahin mo!
Hindi para sa dayuhan.
Kaya, videographer, tayo, eh talagang ipaglalaban natin ang bansang Pilipinas at ang kapwa Pilipino natin kahit nadamay tayo sa pagkalugmok. Ako! PM pa rin ng PM sa akin yung nabudol. Hindi ko pa talaga ina-upload yung mga pinapadala niyang video.
Hindi siya makaka-get over.
Oo, kasi daw hindi daw niya matanggap, videographer, na nabudol siya.
Nabudol siya.
Pero ito muna mga bata helmet, sabay-sabay nating panoorin itong vlog ni Mr. Harry Roque. Oh, latest, videographer.
Mm.
May bagong upload na vlog na naman si Mr. Harry Roque. Ito, panoorin muna natin.
Binibigyan po ng kumpirmasyon na sinabi talaga sa akin yan ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na anytime, eh pwede siyang arestuhin. Pinaninindigan ko po yun. Pero nung tinanong ko siya, saan mo nakuha yung impormasyon na yan? Dahil nasa telepono lang kami nag-uusap, ang sabi niya, ay, hindi ko pwede sabihin dahil nasa telepono tayo. Okay? Pero siguro naman, eh, naniniwala kayo na dahil siya ay dating presidente, eh, ang dami niyang sources of intel, no? So ako, hindi ako nagdududa kapag nanggaling sa bibig mismo ni dating presidente na may banta na siya ay arestuhin. Baka isipin daw ng taong bayan, ito'y sa pananaw ni PRRD, na takot siya doon sa warrant of arrest. Hindi po. Ang sabi niya, kung ang warrant of arrest ay galing sa International Criminal Court, haharapin ko sila, pero hindi ako magpapahuli ng buhay. 80 years old na ako, okay na ako.
So wag po kayo mag-alala ha. Matapos lumabas yung balitang yan, abay ang PNP nag-issue na ng statement. Hindi daw nila isi-serve ang warrant of arrest ng ICC dahil hindi na nga tayo miyembro ng ICC na posisyon din namin. Lilinawin ko rin po, nung aking siniwalat na posibleng pag-dismantle sa Task Force Davao, yung impormasyon na yan hindi po galing kay PRRD. At hindi ko po sinabi na utos yan ni PBBM. Yan po ay impormasyon na nakuha ko sa isang very well-placed na informant na taga Armed Forces of the Philippines din. Okay? So, nag-issue po ng video ang Chief of Staff, si General Brawner, at saka yung tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na wala raw katotohanan yan. Nagagalak naman po ako na walang katotohanan yan. Kasi nga, kaya ko siniwalat yan, walang dahilan para madismantle ang Task Force Davao. Unang-una, hindi po yan private army ng mga Duterte. Ang Task Force Davao po ay isa sa pinaka-epektibong paraan para makontra ang mga terorista at iba pang security threat, hindi lang sa Davao, kundi sa buong Mindanao. So kung i-abolish yan dahil nga sa politika, dahil ang tingin nila, private army yan ni Presidente Duterte, ang magsasuffer po, ang magdurusa, ang mga taga-Mindanao. Makokompromiso po yung kapayapaan sa Mindanao. Mantakin niyo po ha, napakatahimik ng Davao. And yet, katabi niyan ang BARMM, ang Maguindanao. Nasa gitna po yan ng talagang magugulong mga probinsya. At Task Force Davao talaga ang nagpanatili ng kapayapaan, hindi lang po sa siyudad ng Davao at sa Davao Region, kundi sa buong Mindanao. So, maraming salamat, General Brawner. Maraming salamat sa spokesperson dahil yan po ang ating intensyon nang linabas natin yung impormasyon na yan. Hindi po dapat matuloy ang pagdidismantle ng Task Force Davao. Hindi po yan private army ng mga Duterte. Yan po ay para sa seguridad ng mga taga Davao at taga Mindanao. So lahat po ng sinasabi ko ay meron po akong multiple sources, no? At dahil ako naman ay naging spokesperson, siguro naman eh kapani-paniwala yung mga pinakikinggan kong mga sources. Bagamat, hindi talaga po pwedeng isiwalat ang kanilang mga identities dahil masusunog naman sila. Lalo na yung mga nasa serbisyo ng gobyerno. So, ang nagkakagulo na po ay yung nabanggit ko na posibilidad na baka maaresto ang ating Pangulo Duterte. Anong reaksyon ng tao? Nagkakagulo na. Walang tigil ang aking telepono. Anong gusto niyong gawin namin? Magpi-people power na ba tayo? Eh ako naman po, huminahin po tayong lahat ha? Kasi hindi pa naman po nangyayari. Pag nangyari po yan, asahan niyo po, ako'y mag-i-spokes hour at ako mananawagan para sa mga Pilipino na manindigan. Kulang po kayo.
Now, bukod dun sa aking tatlong sources, eh bakit pa kayo maghahanap ng source? Eh nagsalita na yung complainant laban kay Pangulo Duterte, si dating Senador Trillanes. Anong sabi niya? Tapos na ang investigasyon, ang susunod na, lalabas na ang warrant of arrest. Di ba sinabi niya yan? Confidential ang proceedings ng ICC, pero hindi nila po pwede baliwalain ang mga complainants. Meron nga section sa ICC para dun sa mga victims, no? Progressive dahil nga they respond to the victims, no? Meron talaga opisina that takes care of yung victims, no? Hindi naman biktima si Trillanes, pero siyempre sa kahit ano namang legal proceedings, kinikilala kung sino mga complainant. At complainant yan si Senator Trillanes. So bakit natin pagdududahan siya kung sinasabi niya na palabas na ang warrant of arrest? Pero ito po ha, hindi malinaw kung ang warrant of arrest ay galing sa ICC o galing dito sa Pilipinas. Bakit? Ay nasa dyaryo ngayon, yung mag-amang Romualdo na Camiguin, nagsasabi na yung sinabi daw ni Presidente na dapat maghiwalay ang Mindanao, eh secession. Yung dating tao ni Presidente Duterte, Secretary Año at Secretary Galvez, anong sabi nila? We will meet any threat to secede from the Republic with force. Ano ibig sabihin niyan? Gagamitan namin ng dahas, poprotektahan namin ang territorial integrity ng Pilipinas. Yung isang kongresista at dating gobernador nagsasabi sedition. Yung isa nagsasabi we will meet it with the threat of force. So ibig sabihin, abay baka kasuhan nila ang dating presidente ng sedition. Posible talaga na maaresto ang Presidente Duterte either because of an ICC warrant of arrest or dito sa lokal. Pero yung pag-aresto na lokal, meron din po akong multiple sources na kapanipaniwala din. Ang hindi na lang daw sigurado kung paano masuserve sa kanya. Ako'y nagtataka din kung paano masuserve ang warrant of arrest na lokal na kaso. Kasi dapat dadaan yan sa PI unless nagkaroon ng tinatawag na inquest proceedings caught in the act. Mahirap po yun ha, na magkaroon ng warrant of arrest dahil caught in the act unless gagamitin nila yung sinabi niya sa television and they will accept that as evidence of being caught in the act na nagkakaroon ng sedition dahil na-broadcast yun. Posible, pero pwedeng questionin. Pero pwede bang mag-issue ng warrant of arrest? Anything is possible. Posibilidad pa lang, nagkakagulo na ang taong bayan. So kung sa tingin ng ilan dyan na dapat mag-cooperate ang Pilipinas pag nagkaroon ng warrant of arrest ang ICC at ito ay ipapaserve sa pulis o sa sundalong Pilipino, think again. Talaga pong magkakagulo. Ayaw ko pong magkagulo, pero wala pong choice yan. Sa dami na nagmamahal kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, Hindi po papayag yung mga nagmamahal sa kanya na ipaaresto siya at dalhin sa isang dayuhang bayan. Malalaman po natin sa lalong mabilis na panahon ang katotohanan. Kasi yan ngayon ang hingi ng taong bayan. Ano ang katotohanan? Pag siya'y inaresto, miski hindi na tayo miyembro, ang remedyo, habeas corpus na po yan dahil illegal arrest na yan. Dahil hindi na tayo miyembro, wala na tayong obligasyon na makipagtulungan. Pag siya naman inaresto dahil sa sedition, well, kinakailangan dumaan muna yan sa preliminary investigation. So illegal din yung pagkakaaresto. Tignan nyo anong reaction ng taong bayan. Galit po sila sa mere possibility na maaresto ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, whether be it dahil sa ICC o whether be it sa kanyang mga sinasabi. Huwag niyo pong gawin yan. Puputok tayo na parang pinatubo. That will trigger chaos pag inaresto nyo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Para mawala ang alinlangan na aarestuhin siya dahil sa ICC, gumawa po si Presidente BBM ng Memorandum Circular addressed to all executive agencies including DOJ, NBI, PNP, and AFP. Walang makikipagtulungan sa ICC. Nakasulat yan na order. Pero habang kasing salita lang at nakokontra ng ibang tao, gaya ng kalihim ng Department of Justice, wala pong maniniwala sa salita. Kasi pinatigil ang pirma, tuloy. Di ba ho? Hindi daw kailangan ng amendments ng economic provisions, tuloy pa rin. Ano nangyari? Akala nila may kasunduan na sila. Ayun, gera na naman ang Senado at ang Kamara de Representante. Parang wala pong ibig sabihin ng salita sa bayang ito. Dapat isulat dahil pati ang husgado will be guided kung anong nakasulat. Yan po ang dahilan. Kaya kapag ikaw nag-file ng certiorari, kinakailangan may certified true copy. Ay, nako.
Sabi nga ni Mr. Harry Roque, binibigyan daw niya ng kumpirmasyon na talagang galing daw talaga kay Tatay Diggs.
Confirm!
Oo, na galing daw talaga kay Tatay Diggs yung impormasyon na anytime aarestuhin daw siya. Pero, nung tinanong nga ni Mr. Harry Roque kung saan galing na source ni Tatay Diggs, so meron palang sariling intel pa si Tatay Diggs.
Mm.
Eh sabi ni Tatay Diggs, hindi daw nga niya pwede sabihin kasi nasa telepono daw sila.
Oh, ano ngayon kung nasa telepono? Nakatap.
Hindi natin alam. Baka mamaya may nakikinig kasi.
Nakatap yung telepono.
Siyempre, safety and security.
May nakikinig.
Kasi matindi yung impormasyon eh. Saan galing yung source?
Mm.
Sino yung source, di ba?
China ba yan?
Ha?
China?
Ano, China? See? <laughs> Di ba?
Hmm.
Sabi ni Mr. Harry Roque, Nanggaling na yan sa mismong bibig ng dating presidente, Rodrigo Roa Duterte.
Hmm. Mm.
So talagang maniniwala siya.
So, kailangan maniwala.
Diba? Yun yung sinabi, diba?
Mm.
So, yung mga binitawang pahayag ni Tatay Diggs during sa campaign sa Davao about do sa Noto Chacha. Diba may sinabi siya doon na bangag nga daw si PBBM, na gumagamit nga daw si PBBM.
Mm. So, paniniwalaan 'yon?
At ito pa, nakasama sa listahan daw ng PDEA si PBBM.
Mm.
Base sa sinabi ni Mr. Harry Roque, kakasabi lang mga kabatang helmet. Siyempre, sinabi na yan ng dating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte. Eh, pag kinonek ko yon doon sa mga sinabi niya nung Sunday, so ibig sabihin, kailangan natin maniwala kasi totoo yon.
Paniwalaan mo.
Oo. Kasi totoo yon.
Maniwala ka.
Kasi nga,
Sa totoo lang.
galing sa bibig ng dating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte.
Oo. Oo.
Di ba? Kasi, ito, videographer sabi lang ni Mr.
Hmm.
Harry Roque, naniwala daw siya. Hindi na nagdalawang isip, videographer.
Eh,
Kasi galing kay Tatay Diggs eh.
bakit ba paulit-ulit na naniniwala siya?
Ayun na nga.
Ba't paulit-ulit na sinasabing naniniwala ako, naniniwala ako?
Kasi nga sinabi yan ng dating presidente.
So dapat pati ikaw na nanonood maniwala ka din.
Hindi pa yan, videographer. Kung magkakaroon tayo ng conclusion dyan, mga kabatang helmet, ibig sabihin, lahat ng binibitawang statement, salita, lahat ng sinasabi ni Tatay Diggs ay totoo.
Mm. Sa totoo lang, totoong sinasabi ko.
Diba? Sa true. Oo.
Parang gano'n?
Oo, kasi diba, hindi na nga daw nag-aalinlangan si Mr. Harry Roque. Basta sinabi ni Tatay Diggs na may nakarating sa kanyang impormasyon, pero hindi niya masabi kung sino yung source niya, kung sino yung intel niya. Pero may nakarating sa kanya na anytime aarestuhin siya.
At naniniwala ako.
At talagang pinaniwalaan yan ni Mr. Harry Roque kasi nga galing nga kay Tatay Diggs. Sabi ni Mr.
Hmm.
Harry Roque, lahat daw ng mga binibitawan niyang impormasyon, eh talagang may mga sources naman daw talaga siya. Pero hindi niya pwedeng isiwalat or sabihin kung sino itong mga sources na to kasi baka daw masunog daw. Pero dahil nga naging spokesperson siya before, so parang meron siyang credibility na talagang tama naman yung mga binibigay niyang impormasyon.
Ano, credibility?
Yun ang sabi niya. Kasi nga, naging spokesperson daw siya before. So, dati daw siyang spokesperson. So, may credibility siya sa lahat ng mga binibigay niyang impormasyon. So, parang kapani-paniwala naman daw siya. Yun ang sabi niya.
So, siya ba ang official spokesperson ngayon?
Ni Tatay Diggs.
Oo, ngayon?
Diba? Kasi diba, kahapon, in-interview siya ni Manong Ted Failon.
Mm.
Sabi nga eh, parang spokesperson. Sabi nga, diba ni Tatay Diggs, o sige, dapat maglalabas daw ng statement si Tatay Diggs, pero sige, ikaw na, Harry Roque, ang magsalita in behalf of me. Parang ganon. Kaya siya na nga Yung nagsabi na hindi nga daw papahuli ng buhay.
Ba't hindi kaya ni Tatay Diggs na sabihin in person? 'Di ba nasabi nga niya during the rally nila na ano, na ganito si BBM?
Kaya nga eh. Pero, PBBM.
Ah, ba't ngayon hindi niya kayang sabihin na in person?
Pero,
Ba't kailangan dumaan pa kay ano?
na Mr. Harry Roque.
Oo.
Pero ito, yan ang aabangan natin mga kabatang helmet. Kung magsasalita si Tatay Diggs. Kasi di ba, may nirebat siya regarding fentanyl. Parang nagpa-press con pa. Di ba, Bichuga Bar?
Mm.
Red pa nga yung kortina eh. Na sinagot niya yung sinabi ni PBBM about do sa fentanyl na ginagamit niya.
Oo nga, eh. Mm.
Ito, abangan natin. Baka magkaroon din ng press con or maglabas ng statement or magsalita mismo si Tatay Diggs.
Dun sa backdrop ng pulang kurtina.
Kung, oo, <laughs> sa kortina. Na, kung ano yung masasabi niya rito regarding sa pag-aresto sa kanya ng ICC. Pero sa kanya din naman galing yung impormasyon na baka daw anytime arestuin siya.
Mm.
So, ang malaking katanungan doon, sino yung source niya?
Hmm.
Sino yung intel niya? 'Di ba?
Wait and see na lang.
Oo. Naku, ang dami pala natin aabangan, mga kabatang helmet.
Mm, abangers na lang tayo.
So, ayan, dyan sa video ni Mr. Harry Roque, ang dami pa nating mga nalaman, no, Videographer?
Mm.
Mga kapanipaniwala ba talaga?
Sila lang nakakaalam.
Oo. Sabi nga niya, di ba? May credibility siya kasi dati naman daw siya naging spokesperson.
Ba't may nagtatanong ba na hindi siya credible?
Eh, ewan ko, eh, inaano niya eh, sinasabi niya.
Credible siya?
Oo, paniwalaan niyo ako. Kasi dati ako naging spokesperson eh. So parang meron ng karapatan na kapani-paniwala itong mga impormasyon na nilalabas ko. Kasi may mga sources siya.
May duda ba?
May mga sources daw siya.
May duda ba sa credibility niya?
Ay, hindi ko lang alam, Videographer. Kasi doon pa lang sa salitang magkakagulo at nagkakagulo na at magkakaroon ng people power. Once na inaresto, ha?
Nagkakagulo na ba?
Nagkakagulo.
Nagkakagulo na ba?
Eh, sabi nga niya sa comment section eh. Asan daw ba?
Ang?
Yung nagkakagulo. Alam ko yung mga langgam nagkakagulo ngayon, mainit kasi nag-iimbak na sila, Videographer.
Oo nga, eh, kasi magsa-summer na, eh.
Oo. Pero ayan, abang-abang tayo mga kabatang helmet kung ano yung magiging ganap dyan.
Nagkakagulo na ba yung troll kung anong sasabihin nila?
Baka hindi pa po nakakapagsulat ng bagong script. At
Baka yan na yung bagong script.
ay, the people power?
Mm.
Na magkakaroon ng people power kasi aarestuhin na si Tatay Diggs.
Oo.
At yung sinasabing pang-aaresto galing sa ICC, yung impormasyon ay galing din kay Tatay Diggs.
Mm. Hmm.
Abangan natin mga kabatang helmet yung mga susunod na ganap.
So, kailangang protect Duterte.
Pero, yes, protect Sara. Protect Tatay Diggs.
Mm.
Pero, nabalita niyo ba may dumila na naman? <laughs>
Ay, ano ba naman yun?
<laughs> Hello? Kakadila talaga. Naku, baka manuno sa punso yan. Diyos ko, per. Kadiri talaga.
Kadiri.
Pero ay mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga namin sa buhay niya, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Mamaya, videographer, naka-live tayo sa TikTok natin, no?
Yes.
Hanapin nyo kami, Batang Helmet sa TikTok. Nako, ang ganda ng balitaktakan. Walang forever.
Ha.
KathNiel, wala na. Dominic and Bea, wala na. Eh, paano yung sabong?
Meron ba?
Sara, Bongbong. Wala na.
Meron ba?